Naglalambing mga kajuit. Si Scooby. Dahil nakita ko mga kajuit si Chloe at Scooby doon sa baba kanina ay dali-dali akong umakyat para ipagluto sila ng giniling na baka. Inilaga ko lang yun at ito inihalo ko sa kanin. Saka ko sila bababain para pakainin. At dahil nakita ko nga mga kajuit sina Chloe at Scooby doon sa baba ay dali-dali akong umakyat sa taas para ipagluto sila ng kanilang pagkain. So giniling na baka na aking inilaga at saka inihalo ko na lang sa kanin mga kajuit yung kanilang ulam. So pababa na ako at sana nandun pa sila. Bali dito ako dadaan mga kajuit para <laughs> hindi ako makita doon sa guardhouse. Bali tapos ko nang pinakain si Tagpi mga kajuit. Si Scooby na lang at si Chloe yung aking pakakainin. Ayan. Wala ata sila dito ah. Maingay mga kajuit dahil prayer time nila. Ayun, tumatahol. Scooby! Chu, chu, chu! Scooby! Hindi ako marinig ah. Halika dito. Ayan na si Scooby. Saan si Chloe? Ha? Ayan. <laughs> Tinatalon-talon na ako kagad mga kajuit. Ayan. Gutom na gutom. Gutom na gutom si Scooby. Wala si Chloe. Asan si Chloe? Hanapin ko si Chloe mga kajuit. Ayan, gutom na gutom si Scooby. Ito yung para kay Chloe. Saglit lang mga kajuit ha. At aking hahanapin si Chloe. Dito ko sila kanina nakita naglalaro magkasama. Saan kaya pumunta si Chloe? So sigurado ubos na ni Scooby yung kanyang pagkain. Hindi ko pa nahanap si Chloe. Saan kaya pumunta na naman yun? So ikot lang ako mga kajuit. Dito. Tingnan ko dito. Eh, may naririnig akong tumatahol. Saan kaya yun? Parang dito sa kabila mga kajuit, kaya bumalik ako. Si Chloe siguro yun. Daming asong tumatahol.
Chloe! Nasa labas si Chloe mga kajuit. Ayun siya oh. Nasa daanan. Shh! Chloe! Ayan na siya. <laughs> Dito na lang kita pakainin ha. Ayan. Kain ka na. Ah. Busog ka? Ha? Oh. Bihira ko kasi silang makita mga kajuit. Kain ka na, kain ka na. Tahol ka ng tahol. Sino tinatahulan mo dyan? Huwag ka nang tumahol dyan. Ito na oh. Ubusin mo na yan. Buti na lang mga kajuit, meron pa akong giniling na baka. So dali-dali ako nagluto para may pang-ulam lang sila. So ganyan natin mga kamahal, mga kajuit, yung mga stray dogs dito na ating nakikita. Si Tagpi mga kajuit, tapos na siyang kumain. Inubos din niya yung kanyang pagkain. Hindi ko na na-video kasi nung unang binigay ko, ayaw kumain. Nung naghahanap ako nung lagayan ng tubig dahil nawawala yung lagayan ng kanyang inumin. Maski itong mga to, wala yung kanilang lagayan na inumin. Bali, antayin ko lang matapos kumain si Chloe mga kajuit at hahanap ako ng galon para paglagayan ng inumin nila. Kukunin ko kasi itong tray na pinagkainan para wala pong kalat dito. So, muli ang aking pasasalamat sa inyong mga kajuit sa patuloy niyong pagsuporta sa pagpapakain ko ng mga stray dog dito sa Saudi sa pamamagitan ng inyong panunood po sa aking pag-upload ng video sa pagbablog sa mga aso na aking nakikita dito sa Saudi Arabia. So naway pagpalain pa tayo ng ating mahal na Panginoon mga kajuit. So God bless all po. Thank you for watching. Binalikan ko lang mga kajuit yung pinagkainan ni Scooby para walang kalat. So wala na rin si Scooby dito at ubos niya na tong kanyang pinagkainan. Tapon ko lang mga kajuit. Ito pala siya. Hello Scooby! Kumusta na? <laughs> Ang ganda ng tindig. Ay, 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 ay. Maglalambing, naglalambing. So, halika, halika.
Naglalambing mga kajuit. Si Scooby. Tapos yung ibang lahi. Malambing talaga mga aso. So, bye-bye na. At ako yung mag-prepare ng aking pagkain. Ha? Ayun na rin si Chloe, mga kajuit, pumasok na rin dito. Buti hindi na sila magkaaway. <laughs> Makulit si ano, si Scooby, sampa ng sampa sa akin. Ayan mga kajuit, nagsisunuran na sa akin. Si Scooby, ayun si Chloe. Basta talaga makita ko ng mga aso, ano, sunuran na sila. Babay na ha. Diyan na kayo. Ah, halika na, halika na. Dito, chut. Ayan mga kajuit, gustong sumunod sa akin hanggang sa taas. Ah, ah. Ayan si ano. So, dito na lang mga kajuit at baka mag-away sila eh. Ako'y masakmal. Ayan dalawa, si Scooby at si Chloe. Sila lang magkabati muna sila ngayon. Bye-bye na.